Kai, nagpapaalala pahalagahan ninyo ang iyong mga kaibigan ngayon dahil ang oras na ginugulgol ninyo sa kanila ay oras na hindi hindi niyo pagsisisihan.
Lance, aalis na tayo. Malilate na tayo sa group project natin.
Kalma lang, Mia. Project lang yan. Hindi naman katapusan ng mundo.
Kilala mo yan. Laging late. Laging nagbibiro.
Pero siya rin ang nagpapasaya sa lahat. Mahirap magalit sa kanya.
Tama ka. Sige, tara na. Team Procrastinators United.
Yan ang gusto ko sa'yo, Mia. Ganyan dapat.
Masipag silang nagtrabaho, o mas tamang sabihin, si Mia ang masipag. Pero dahil sa tawanan, kahit mahaba ang oras, naging magaan ang lahat. Hindi pa nila alam, pero yung hapon na yon, ang huling beses na makukumpleto ang apat na magkaibigan. Masaya at buo.
Lumalakas yung ulan. Umuwi na si Lance, di ba?
Oo, nag-text siya. Dadaan daw muna sa tindahan sa may Riverside Road. Sinabihan ko siyang mag-ingat kasi madaling bahain doon.
Lagi niyang binibiro ang panganib na parang wala lang.
Ayos lang siya. Lagi naman siyang okay. Ayos lang siya. Lagi naman siyang okay.
Sandali! Nag-message siya.
Malakas pa ulan, pero malapit na ako. Huwag kayong mag-alala. Oh, kita mo? Okay lang siya.
Limang minuto na ang nakalipas. Sabi sa balita, mabilis bumabaha sa Riverside.
Wait lang, tatawagan ko siya.
Uy, si Lance to. Baka nag-drive ako o kumain o tulog. Alam niyo na ako. Iwan niyo na lang yung message niyo pagkatapos ng beep.
Lance, tawagan mo kami, please. Delikado yung daan. Mag-text ka lang pag nakauwi ka na, ha?
Breaking news, may naiulat na sasakyan na stranded sa may Riverside Road. Papunta na ang mga rescuer. Iwasan po ang lugar at manatiling ligtas sa loob ng bahay.
Riverside Road? Doon pumunta si Lance.
Hindi, hindi. Imposible yun.
Sabi niya, malapit na siya umuwi.
Minsan, nagbabago ang buhay sa isang tibok ng puso. Isang sandali lang, magkasama pa kayo, nagtatawanan. Sa susunod, ang natitira na lang ay alaala ng huling mensahe.
Dapat may biro pa siya. Dapat inaasar niya yung boses ko sa pagkanta.
Sinasabi niya lagi na huwag kaming mag-alala, pero sana, mas nag-alala kami.
Hindi ko man lang nasabi. Salamat, Lance, sa pagpapasaya sa amin.
Lumipas ang mga linggo, natapos ang bagyo, pero ang katahimikan na iniwan nito matagal ding nanatili. Gayunman, ang tawa ni Lance hindi kailanman nawala.
Alam mo kung anong sasabihin ni Lance ngayon?
Ano tong drama? Sisirain yung image ko.
Alam mo kung anong sasabihin ni Lance ngayon?
Ang pagkakaibigan ay higit pa sa mga sandali. Ito ay mga alaala, tawanan at mga aral na binibitbit nating habang buhay. Kaya kung nakikinig ka ngayon, ito ang senyales mo. Tawagan mo ang mga kaibigan mo, mag-sorry, magpasalamat, sabihin mong mahalaga sila sa'yo. Dahil darating ang araw na ang matitira na lang ay mga alingawngaw ng pagkakaibigan.
Katapusan ng radio drama. Pahalagaan ang mga kaibigan habang sila ay narito pa. Maikli ang buhay, huwag kang maghintay bago mo ipakita kung gaano sila kahalaga sa'yo.